Honda Wave 125 ba yan?
Ah.
Honda Wave 125, i-refresh daw ito guys. Para malinis ang loob ng makina. Matanggal yung mga carbon-carbon. Yan. Ayan ang gagawin ng ating mechanic, si Boss King. Refresh. Yan. Kasi ka-overhaul lang man ito, ano?
Hmm.
Para matanggal yung mga carbon sa loob. Para mas maganda ang performance. Yan. Yan guys. Tinatanggal pa yung mga flarings. Yan. Ano ba tatanggal yan? Cylinder head.
Ah.
Yan. Yan guys, bago natin tingnan kung bakit i-refresh to, kung anong gagawin, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video. At ipopost yan guys, sasamahan natin si Boss King pagre-refresh. Yan. Tingnan natin kung anong gagawin. Refresh, kung anong kagandahan sa makina, kung anong benefits ng refresh sa makina nito. Mamaya malalaman natin kung anong kagandahan na kung bakit kailangan refresh ang makina nyo. Honda Wave 125 to guys ha. Yan, tinatanggal na ni Boss King kanyang mga flarings. Mamaya papakita ko namin sa inyo guys kung anong mga gagawin guys ha. Okay guys. Yan si Bossing yung may-ari. Ayan, nakaupo. Okay.
Tayo nabili.
Ayan guys, tanggal na. Hindi na natin napansin. Ayan, i-refresh na ito guys. Honda Wave 125. Ah, ano ba makukuha ang benepisyo natin dyan pag tayo nagpa-refresh? Boss King.
Slightly parang bago.
Ah, slightly parang bago. Yun.
Hindi kasi gawa nito kaya yan nire-refresh.
Baga ng, ayan, gawa ng para matanggal yung carbon deposit.
Carbon deposit. Ah.
Ayan guys, oh. Kaya importante magpaano din, magpa-refresh. Pag medyo matagal na ang motor nyo.
Hmm.
Ganun ba? Pwede.
Ito, carbon deposit din to kinulubkot ko.
O yan, mga carbon deposit para matanggal. Kumbaga, para maging bago uli ang makina. Kumbaga, mas maganda ang performance, di ba?
Pati gawa nito,
Pag-refresh. O, pati ng,
head gasket niya. 'Di ba dati may hulmaya na ulbok-ulbok?
ayan. O, ngayon, pipina.
Wala na. Oo, kasi pag break-in kasi ng steel bore, Mas lamang ang init niya.
Oo.
Ngayon ito naluluto, dumadapa.
Ah.
Nagkakaroon siya ng linkage.
Yun, magkakaroon na ng leak sa mga malalim.
Nagkakaroon ng leak sa ilalim. Mm.
Okay, yun ang magiging ano nun, magiging advantage ng pagre-refresh, guys. Yan. Yan, pagka medyo matagal na ang motor nyo, guys, pwede nyo na ipa-refresh. Yan. Ito, yun ang magiging benepisyo nun. Gaganda ang performance ng inyong sasakyan uli. At kumbaga, kung pag nag-uusok, mawawala usok, ano?
Mm.
Pagka ganun, o kaya, alam ba, pag may leak, mawawala leak nyo. Kasi siyempre, papalitan lahat ng gasket, cylinder head gasket, ano pa yun, block gasket, ano?
Ah, base gasket, valve seal.
Base gasket, yun. Valve seal, yun. Parang, ano na, parang top overhaul na yun, ano?
Ah, top overhaul ang mangyayari.
Top overhaul na nga yun, ano? Yun, guys, ha.
Pero ano, yung iba kasi, ayaw.
Pero, anong pinaka niya, refresh talaga.
Mm.
Ayun. Iisip ito. Ito yung kanyang, ano ito, cylinder head, ano?
Cylinder block.
Cylinder block yan, cylinder head.
Ah.
Yan, guys, yun, lilinis yan, guys, oh. Ayan. Ayan, ayan, lilinis pa lang yan.
Mm.
Ayan, guys, lilinis natin. Tinatanggal yung mga carbon deposit. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung barbula pala yun, ayan, oh.
Mm. Eh, magkakatama yung pagka tinanggal ko na kagad ang barbula eh.
Ah.
Yung valve ring, magkakatama eh.
Oo.
Pag natanggal ko na yung barbula, tapos saka ko gagantuhin.
Pag-refresh ba, ano bang kailangan palitan?
Mas maganda, valve seal, head gasket,
Valve seal, head gasket, block, base gasket.
base gasket.
Saka ano pa? Wala na, yun lang.
Kung mas ano ng may-ari, oo, pati piston ring.
Kung mas afford, kung may budget, pati may story, palitan na para mas okay, ano.
Oo. Pero pagka naman ganyan, mga 2 months pa lang yung overhaul na ganyan, katatapos lang ng break-in.
Ah, kumbaga, bagong overhaul to, parang binreak in lang.
Oo. Pagkatapos ng break-in, okay lang na hindi magpalit ng piston ring.
Ah, pero kung hindi bagong overhaul, kailangan mo palitan ng overhaul kung talaga magpaparefresh ka, ano.
Aba, eh, yun ang kailangan. Oo. Oo.
Para wala usok, walang kain ng langis, ano.
Mm.
Palit ang piston ring, ano. Ayun, guys, ha. Yun ang kailangang ano ay palitan pagka magpapa-refresh kayo. Pero sulit naman sigurado pag nag-refresh. Maganda ang performance sa inyo ng motor nyo, di ba?
Mm.
Yan. Yan, guys, ha. Refresh to.
Hindi ko naman sinasabing good as new, pero parang ganun din.
Oo, guys, sa inyo. Parang ganun din. Yun. At least, siyempre, mas magandang performance kaysa doon sa hindi bago refresh, di ba?
Kasi luma na ang motor eh. Ah.
Hindi, papalitan mo ng piston ring, papalitan mo ng block gasket, base gasket, oh, valve seal.
Ah.
Gaganda talaga yung performance, saka mawawala yung tulo sa ilalim.
Ah.
Kung may tagas man siya.
Pati maire-retorque ang head.
Yun. Ano bang ibig sabihin rito?
Ito torque wrench muli ng panibago.
Ah, higpit. Higpitan na panibago uli yung kanyang ano.
Oo. Mahihigpitan ng panibago.
Yung kanyang mga tornilyo, ano.
Ah.
Okay, kumbaga magpipit siya, ano?
Mm.
Hindi katulad nung nakaraan, ito nga, pipi na yan, kumbaga parang lumag na rin ang ano nito, ano, ang mga tornilyo, ano, kasi pipina.
Oo. Luwag na.
Hindi katulad doon sa bago, may mga ano ito, may mga liner, eh, may mga ano tawag dito, collar, ano.
Mm.
Eh, ito guys, so wala nang ka-collar-collar. Kaya timing na timing, maganda ang pagkaka-refresh ito. Kumbaga, kailangan talaga palitan itong kanyang mga head gasket ba ito? Base.
Ah, head gasket na.
Head gasket. Ang base wala. Ano lang yung base eh, no?
Ang base gasket.
Papel lang yun eh, no?
Oo.
Ayan. Ayan. So ito, base gasket. Ayan, oh. Ayan. Ayan, okay. Ayan guys, to. Kita nyo yan, oh. May collar pa ito, ayan, oh. May ulbok pa. Yan kanyang cylinder head. Hindi ka pa kumpara mo dito. Ayan guys. Pipina, oh, yan. Yan ang difference niyan na kaya kailangan mas maganda magpa-refresh kasi yung tornilyo, parang yung tornilyo sa head, parang lumuluwag na kasi siyempre gawa nito, oh, pipina. Kumbaga wala na, hindi na siya umiipit ng husto. Yan, oh. Kumpara mo sa dalawang ito guys, oh, yan, oh. Yan, oh. Pipina yung kanyang ano, collar, wala nang collar, oh, yan. Ito meron pa, yan, oh. Kaya maganda magpa-refresh kayo pagka medyo alam nyo yung motor, eh, medyo hindi na kayo satisfied sa performance, pwede nyo nang ipa-refresh. Mura lang naman magagastos noon. Ayan guys. Honda Wave 125 to guys, ha. Ayan. Ayan, nililinis pa ni Boss King. Para magmukhang bago talaga. <laughs> Mukhang bago lang pero hindi bago, ha. <laughs> Mukha lang, ha. Ito kanya. Ito ba, nalinis na, King?
Hindi pa.
Hindi pa rin. Ayan. Mamaya, papakita lang sa inyo guys, ha. Hindi na natin inabutan kanina pagkakalas niyan. Pero mas maganda, ang importante, magkaroon kayo ng idea. O tip man lang kung bakit kailangan kayo magpa-refresh. Okay guys, yan. Tapos ito naman yung kanyang base gasket, boss. Yan guys. Yan, itong kanya, oh, medyo manipis na rin, parang pipi na rin. Kumbaga, ipit na ipit na. Kumpara dito, yan, medyo makapal pa ito. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, ha. Papalitan parehas yan. Yan guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Binabalve lapping na namin yung kanyang valve lock. Yan, oh. Yan, ganyan ang pag-i-refresh namin dito guys, ha. Honda Wave 125. Yan, valve lapping. Yan, ang tawag dyan guys, ha.
Yan guys. Yan siyempre guys, lilinis namin yan ng Kobe. Yan. May Kobe. Yan, mga linis na yan ito. Linis na rito isang to. Yan, linis na rin to.
Hindi pa.
Hindi pa rin.
Ihuhuli ko na yun.
Yan. Yan, kalilinis lang namin ng CVT cleaner yun na guys ha. Kobe, Ryan. Kobe. Ito guys, yung papalitan natin valve seal guys oh. Medyo matigas na rin yung kanyang valve seal guys ha. Ito yung papalitan na valve seal. Ito yung pampalit natin guys oh, bagong-bago valve seal yan oh. Original na pang Honda ito guys ha. Ito, genuine parts. Okay guys. Yan guys, nakakabit na yung ano, valve seal. Saka yung barbula. Assemble na ulit. Yan. Madali lang pa yan. Kaya-kaya half day ano. Tapos. Half day lang pala magpa-refresh guys. Ayan oh. Umpisa ito kaya ng tanghalian. Ngayon matatapos na. Assemble na lang. Yan. Cylinder head.
2:30.
Ayun. Bibili. Yan guys, nakabit na yung kanyang block. Yan guys ha, kinabit na yung block. Susunod dyan, yung cylinder head na. Yan. Cylinder block. Yan. Yun, yung gasket na head gasket. Yan, head gasket. Nandito yung base gasket, ano? Ito yung base gasket. Ito head gasket, guys. Yan. Nirefresh to guys, ha. Kumbaga, para matanggal yung mga carbon deposit, saka para medyo gumanda-ganda ang kanyang performance. Yan guys, ha. Yan ang makukuha benefits ng pagpaparefresh para mawala pati yung mga tulo-tulo, usok. Yan. Pinalitan to ng valve seals, block gasket, cylinder head gasket. Yan guys ha, pinalitan. Tapos nilinis. Tinanggal yung mga carbon deposit guys. Yan. Honda Wave 125. Yan guys. Assemble na.
Mamaya, okay na yan. Tetestingin na natin mamaya yan guys. Kung anong resulta ng refresh ni Boss King.
Pasok ko ng ano, tapantakan.
Kasi medyo pipina rin yung kanya daw guys ha. Medyo pipina rin yung kanyang mga gasket eh. Case gasket, saka yung kanyang cylinder gasket, medyo pipina.
Naikot yun pag naandar na.
Kita nyo naman kanina, yung pinakita ko kanina, wala nang collar guys ha.
Oo. Nababawi at nababawi.
Kung mapipina siya, kaya medyo yung mga tornilyo niya maluwag na siguro, lumuwag ng konti, kaya medyo may natatagas to eh. May tumatagas ng konti to kanina eh guys eh. Hindi lang natin na-videoan.
Ang tawag dito?
Ayan. Eh yung magpapalapat doon sa kanyang cylinder head gasket. Kaya guys ha. Yun yung kanina sinasabi namin na medyo maluwag na kasi gawa nung kanyang cylinder head eh pipina, wala na siyang collar guys ha. Yan yung kinakailangan mahapit ng ayos. Yan. Cylinder head bolt. Yan.
Oo.
Yeah.
Pero maluwag pa yan.
Yun, nalagitik na.
Adjust ko na.
May tamang ano yan, di ba? Anong higpit niyan? Aking. Mayroong ano yan, di ba? May gauge. Anong tamang gauge niyan? Paghigpit ng cylinder head ng ano?
Ang standard kasi ng Honda ay 10.
10. Ayun, guys ha. Yung higpit ng kanyang bolt sa cylinder head. 10. Standard yun ha, standard. Ayan guys, ang standard 10. Pero ang gamitin ng ating mechanic si Boss King ay 15. Para medyo lapat na lapat. Kumbaga, siguradong walang tatagas. Yan. 15 ang gagamitin. Yun, lumalagitik guys, oh. Yun, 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 oh, yun. Yan guys.
Kasi hindi ako sampalataya sa ano eh.
Sa 10.
Sa 10.
Kaya 15 ang ginawa mo.
Ay, nako.
Kaya guys, kinakabit na yung karburador. Mamaya, tetestingin na natin yan guys ha. Tapos na, nakabit na lahat. Ayan guys, okay na oh. Okay na lahat yan. Mamaya, mga fairings na ikakabit. Okay guys, mga ibang accessories.
Ayan guys, testingin na natin guys. Ayan. Oh, wow, click ah. Wow. Wow, click ah, wala. Wala. Ayan guys, ha. Ayan, ni-refresh natin yan guys ha. O, ayan, tumunog na, ayos na. Ayan, okay na, successful guys. Ang refresh natin. Magandang umandar. Okay. Ayan guys, okay na yan guys ha. Umandar na eh, oh. Mamaya, kakabit na lang yung mga flarings guys ha. Tapos na yan. Ayan, okay na yan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lang updated sa mga share namin video at purpose guys. Yan guys. Okay na yan, replace lang yan. Honda Wave 125 guys ha. Ayan. Tinanggal yung mga carbon deposit, pinalitan ng cylinder head gasket, base gasket, at saka valve seal guys ha. Kaya para maging okay ang performance guys. Kasi gamit ito araw-araw sa trabaho guys ha. Ayan. Ayan, kabitan na yung mga flarings guys. Okay guys. Ayan, oh. Ayan guys, kabitan na mga flarings yan. Testingin sa labas guys. Ayan. I-refresh natin yan guys ha. Guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip sa amin kung bakit kailangan nyo ipa-refresh ang inyong mga motor guys ha. Ayan guys ha. Oh. Tip yan guys ha. Sana kahit paano may nakuha kayong idea kung bakit kailangan i-refresh yung motor nyo guys. Ayan guys. Guys, testingin lang yan guys ha. Oh. Goods na. Ayos na, Ping. Ayan guys, okay na yan guys. Kakabit na yung mga flarings. Okay na yan. Kakabit na yung mga flarings, King. Ayan, okay na yan. Okay na yan guys. Ayan guys, naabot na kami ng gabi dito. Ayos na. Sige boss, thank you.
Boys, nire-refresh namin.